Good day mga kuys, ngayon nga palang umaga maglilinis ako ng CVT. Mga lampas isang buwan na rin siguro mula nung nalinisan ko to. Feeling ko kasi marumi na talaga to, tsaka nag-ride kami nung nakaraan sa Quezon. Tapos sinabayan pa ng sunod-sunod na ulan, kaya naman feeling ko talaga napakadumi na nito eh, kailangan nalinisan. O ayan nga oh. Meron na agad akong nasalat na dumi. Maganda lang kasi hindi ko na kailangan pumunta pa ng shop kasi pwede naman ako mag-DIY dito sa bahay. Importante lang talaga meron kayong mga tamang gamit na pangbaklas ng mga pyesa. Kagaya niyan, meron tayong impact wrench na pangbunot ng mga tornilyo. Eto nga, nabaklas ko na yung bell, tapos next yung pulley naman. Oh. Eto, sobrang dumi, grabe oh, tingnan nyo naman. Nanggigitata na sa putik. Marami din kasing cause yan, pwedeng yung pulley, yung mga dumi-dumi ng pulley na natatanggal. Yan, dyan yung napupunta, tapos parang may tagas pa ng langis. Pagkatapos kong malinisan to, siguro magbubukas ulit ako after mga 1 week para makita ko kung may tagas talaga ng langis dyan sa oil seal. Eto nga pala po yung ginagamit kong CVT cleaner, Kobe po yan. Maganda kasi itong gamitin dahil natatanggal talaga yung mga grasa-grasa na nadikit dun sa loob ng CVT natin. Available to sa mga motor shop na malapit sa inyo, napakadali lang din gamitin. Ayan, ganyan, spray-spray lang, then after nyo mag-spray, tsaka nyo ngayon pupunasan. Pero sa NMAX kasi parang bitin tong isa. Mas okay yung sumunod na size nito, yung mas malaki ng konti. Kasi sulit talaga, sigurado, kasyang-kasya na panlinis ng bola, ng CVT, tsaka yan yung loob ng crankcase. Hindi masakit sa ilong yung amoy. Napakadali pang gamitin, pindot-pindot lang. O ayan, mag-spray-spray na yan. Yung price nga pala nito nasa 120 to 150 yata. Pero sulit na sulit na rin talaga dahil effective talaga siya panglinis ng crankcase at ng mga CVT nyo. Ayan nga po, pinupunasan ko na, nalinisan na natin. Next naman po natin lilinisan yung pulley. Ayan, sumabay pa nga yung ulan. Kaya mag-iingat po tayo kung nasa biyahe man tayo. Grabe yung ulan ngayon. Madulas po ang kalsada, basa ang tubig. Eh, este, basa pala yung kalsada. Ayan, yung bell naman po, nililinisan ko rin yan. Pag na-maintain nyo pong malinis ang CVT, hindi po magdadragging motor nyo. Kadalasan po kasi ang problema sa vibrate, yung marumi na, kaya dumudulas na po yung lining nyo. Bali, nakaregroove nga po pala yung bell ko, tapos naka JNM po ako na CVT. Pero pinakalkal ko pa po yan kay Brian Speed para ma-re-angle niya po. Pina-super stock ko rin pala to kay Aljon Ramos. Kaya lang syempre nangangarap pa rin ako ng 63mm na black para matry ko na rin yung kahit 180cc, 190cc ganun. Kaya lang masyado yata malaki yung magagastos ko. Sayang din yung pera, panggastos na rin sa pamilya. O siya yan, malapit na tayo matapos. Niliha ko nga pala yung lining para kapit na kapit dun sa bell. Tapos punasan nyo rin na maigi yung mga pyesa para tuyo siya, huwag nyo ikakapit ng basa. Salamat din pala sa ginagamit kong impact wrench, Dewalt, napakatibay din nito. Kaya kung kaya nyo po, mag-invest din po kayo ng gamit kasi makakatipid po talaga kayo kung kaya nyo rin naman pong gumawa. Try nyo rin po manood muna Muna sa YouTube para makakuha po kayo ng idea sa pagbabaklas. Tapos pag nag-try na po kayo magbaklas, mas maganda po i-video nyo para meron po kayong idea kung saan nyo kinuha yung mga tinanggal nyo. Kung mapapansin nyo po, kulang na yung tornilyo ko dito kaya nilalagyan ko po ng derust para hindi po maputol. Kasi minsan nag stack up na po yung tornilyo tapos napuputol. Kaya apat na lang yung tornilyo ko sa crankcase, yun nga lang, <laughs> madali na siyang tanggalin. Yung standard po kasi niyan parang 10 yata o 12, hindi ko maalala kung ilan. Basta apat na lang nakalagay dyan. Kaya kung nakatulong po sa inyo tong video na to, pa-follow na lang po, pa-like at share na rin. Pwede rin po kayo mag-comment. Kung may mali man po sa ginawa ko, pa-comment na lang din po. Maraming salamat po. Ride safe po sa lahat. Vroom vroom, bye!